Mariing pinaninindigan ng Kamara ang inihaing motion for reconsideration na nakabinbin pa rin sa Korte Suprema. Sa kabila ng desisyon ng Senado kahapon na tuluyang i-archive na ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Anila, sana'y hinintay muna ang desisyon bago nagbotohan. Mula sa Batasang Pambansa, may report si Earl Tobias live. Earl!
Princess, hindi man anila tuluyang dinismiss ng Senado ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Nanindigan ng Kamara na dapat hinintay muna ng Senado ang resulta ng kanilang motion for reconsideration. Katunayan, hihiling pa nga daw ang House Prosecution Panel na magkaroon ng oral argument sa Korte Suprema bago ulit ito magdesisyon sa kaso ng Vice Presidente. Giit ni House Speaker Martin Romualdez ang ginawang paghingi ng Korte Suprema ng panig ni Vice President Sara Duterte matapos nilang maghain ng motion for reconsideration ay nangangahulugang buhay pa ang articles of impeachment pero inilibing na ito sa Senado. At hindi aniya ang Senado bilang institusyon ang kanilang binabangga sa tuwing pinapanindigan nila ang pag-usad ng impeachment trial laban sa bise. Sinusunod lang aniya ng Kamara ang gampanin nitong iniatang sa kanila ng konstitusyon na maghain ng impeachment case laban sa isang public official basta't may sapat na suporta ng mga kongresista. Binigyang diin din ni House Impeachment Prosecutor Representative Joel Chua na hindi naman ang technical na aspeto ng impeachment case ang dapat binubusisi, kundi ang mismong grounds for impeachment na nahugot din ng Kamara mula sa ilang buwang investigasyon ng mga anomalyang nasilip sa tanggapan ng pangalawang Pangulo at ng pinamunuan nito, ang DepEd.
Yung issue na po ngayon kasi is procedural eh, without touching the core or the meat of the issue. So, ang tanong po talaga, mananatili pa rin po, nasaan na po yung pera? Doon pa rin po tayo babagsak. Siguro, kung mabigyan na lamang, malalamang po ng pagkakataon kami na maipresenta to, dahil dati po sinasabi po nila, handa daw ba kami? At paulit-ulit po nilang tinatanong sa amin yan at paulit-ulit naman po namin sinasagot na bigyan kami ng pagkakataon na mailatag ang ebidensya.
Princess, ipinunto rin ni House Deputy Majority Leader Zia Alonto Adiong na nasasalamin daw kasi sa pagtuloy o hindi ng impeachment trial laban sa Vice Presidente kung may pananagutan ba ang isa sa matataas na opisyal ng bansa na nagbanta mismo sa buhay ng Pangulo, ng First Lady at ng House Speaker. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.